Yan mga kaisan, pagkalaki na naman pag-ung. Posibleng dyan na naninirahan. Dito ko lagi mga kaisan nakikita ang ano, ang pag-ung. Apakalalaki tilapia pati. O yan oh. Eh mga kaisan, tilapia lalaki. May nadami na naman mga kainsan. Dalawang araw ko na pong nakikita yung pag-ung na napakalaki. Posibleng dito naglulunggayan. Ari oh, dun mga kaisan lagi nalubog oh. Nang kaya sinakambal, dudukutin natin mga kainsan. Ayan oh. Pagkalaki.
Ano yun?
Tsaka sako, pa yung sako. Pang ano. Ano ito? Pagkalaki.
Sa akong ano?
Ah, pagkalaki. Yan. Ah, mga kaisan.
Ayun ba?
Dumadali po sa tilapia, pagkalaki. Nani pa yung sako. Pampulak din eh. Pagka ano ng lungga eh. Nanay, sako nga. Meron pa sa loob. Nanay, meron daw ako sako. Mga kaisan, pagkalalim ng lungga.
Sama ng tatay mo.
Pagkadami laman sa loob.
Na ano?
Mga dalag pati. Kailangan ay pupulakan. Ari oh. Ang dami. Yan ano eh. Yan ang dumadali ng tilapia.
Na naman.
Mm.
Ano yan? May butas ba dyan?
Ang laki. Yan, lampasan di yan na. Oh.
Ah.
Baka din ang pinakambutas. Pagkalaki.
Ano ba yung pag-ung na ano?
Pagkalaki. Ahas pagong ito. Delikado.
Ah, baka!
Ah, mga kaisan, pagkalaki oh.
Kaya pala may ano na namang numisan. Ay, meron na naman tilapia nakalutang.
Ang laki. Mm.
Bakit nahuli mo ah? Nakita mo kanina?
Mm. Dini, meron pa din. Toy. Saan liligo? Si Tia. Ah.
Ayun.
Ah, pag si Tia. Dito ko mga kaisan dudukutin sa kabila. Ay, butas na butas pala ay. Oh. Oh. Ay.
Ayun oh. Ah, eh. Aba. Aba, ayun oh. Aba, nangangagat. Nangangagat eh. Wala pa sila nanay si Bombay.
Wala.
Aba, nandadali. <laughs> Nakakatakot ay. Nandadali mga kaisan. Si Bomboy magaling sa mga ganari.
Ano ba yung pagong din?
Ganari nanay. Tsaka dalag na malaki. Mm.
Di ba sumuot?
Oo, aba. Eh, eh.
Kaya nilalagyan mo sa ako.
Oo. Pagkalaki. Aba. Pagkalaki mga kaisan. Ang daming laman. Padalawa na po. Aba, walang ya pagkalalaki. Nakakatakot din ito. Aba. Baka lumusot din sa kabila. Mga kainsan. Nangangangkat mga kainsan. Aray, aray. Natalas ng kuko. Nandadali ay. Piit na piit. Aray. Nakasangat sa bato. Aba.
Pagkalaki mga kainsan, halimaw ay. Aba. Eh. Ah. Halimaw mga kainsan, pagkalaki. Pagkadami pong laman. Aba, pagkalaki. Mga kaisan, ganari lang ang hawak po. Pagkalaki. Pare! Sa ganari mga kaisan ang hawak. Ah, pagkalaki. Para hindi po kayo makagat. Ah, patatlong pagkalalaki. Mga kaisan, tatlong malalaki. Oh. Aba. Pagkalalaki. Aba. Naahon. Ayun, laki. Nadili sa kabaak. Laki. Aba. Nasiksik sa ilalim ng batuan eh. Bunso! Woo! Ay, nakadin eh. Yan ang bibilis. Ayun oh. Ayun. Ayun. Ah, laki. Ah. Ah, mga kaisan, laki oh. Ang laki mga kaisan, giant. Ah, ah. Pagkalalaki. Eh, eh. Aba.
Apat na malalaki mga kainsan. Sus Mariosip. Utoy.
Oy.
Dati. Ito mo tatay. Nakuha na ninyo yung ano.
Wala pa? Hindi pa.
Pakadami pagong, pakadami. Utoy, dinis sa mga butas.
Saan? Ah, lalaki ano?
Yan.
Oh, ginagawa mo lang.
Yan ang ano dami nga. Ay, nakaipit sila sa bato.
Ah, ilang piraso na?
Tiyan mo yan, apat. Lalaki.
Hindi nakakagat.
Nadali nga.
Ah.
Utoy, pabot ka ng sako. Meron pang butas din eh.
Saan ba?
Pabot sa sako. Eh, sako.
Ah, pagkalalaki ano?
Okay, sako, utoy, akin na. Ang hawak lang sa puwit.
Pagkalaki nito.
Ito oh. May laman pare.
Ah, pagkamalaki.
Mali, may laman pare isa oh.
Ay, abot.
Yan, binutas ko nga dyan. Yan mo.
Pare, kaya pala lampasan ano. Ah. Ay, may laman pa, wala na.
Awan niya, idudukutin pa. Eh, matapang-tapang ka, dudukutin mo to eh.
Baka may guntis.
Ang hawak lang sa puwit.
Sa ano, sa likod.
Oo. Tapos ay, yun nga eh.
Baka maulo.
Hindi, papatsihin mo muna sa putik. Pag pumatsi na sa putik, hindi na sila manganggat.
Butas yan na yan oh.
Butas.
Hanggang doon sa kabila, ari pa ang batuhan na oh. Hindi mo rin na ito ang batuhan.
Yan. Nagtakbo na uli dyan. Salasalawag ang butas sa loob. Nagtakbo na uli din yung isa.
Pagkadami ano.
Parang dalawa pa nga yun na din eh.
Pwede ni sa may batong ari.
Ha?
Paring may batuhan.
Yan, may butas din yan. Gagamain ko mamaya. Ayun. Yan, ayun. Yan.
Tigmakagat.
Hindi ko madali.
Bulasan mo yan. Ay, maano pala, kakati.
Kakati. Hindi ko madali yung isa eh. Salasalawag ay.
Gawa lang sa bato, nakaipit.
Ito pala may mga puro bato ang ilalim at saka net.
Nakasalansan.
Tsaka net.
Oo. Parang hindi mapasok, napapasok din naman. Bali wala rin ko yung mga butas, oh. Mga giba.
Oo. Na mapapalitan na natin ng net.
Oo. Kailangan yung brand nyo yung ibang kulay berde mong binili sa Shopee.
Oo.
Anong lalaki eh.
Aba. Aray, utoy, kasarapan lang ang laki oh. Aray.
Oh, meron ulit eh.
Oh, aray, aray. Aray.
Oh, naahon kuya, naahon.
Eh, ito, ito, ito.
Kuya, naahon. Ano ba rin?
Teka, teka.
Naahon. Oh. <laughs> Binaahon. Puno na ay.
Yun, utoy, lumabas.
Pigmakagat.
Alam mo ba?
Naahon na, ahon na.
Utoy, eh.
Igi, igi.
Maliit ari. Aba!
Ah, maliit, maliit.
Nandadali eh.
Oh, pagkadami laman.
Meron pang nakawala eh. Dalawa pa yung nakawala eh. Diyan sa nagpunta sa kabilang yun.
Ay, malaki. Meron nga bato, meron kabila, oh.
Natakot lang at baka biglang madukot eh.
Ulo.
<laughs> Ang diskarte pala utoy, isisiksik mo lang siya sa putik para hindi makagalaw.
Parang hindi makapanggat.
Tapos kakakapain mo kung alin ang puwit.
<laughs> Baka machamba may ulo ay.
Hindi, ramdam mo naman ah.
Hindi.
Aray ko, ano ba na natutumbong na rin?
Kailangan din.
Wala na aray.
Hindi, sa kabila. Pero may batong ari.
Pupulakan ko ng, yung mga lungga pala, pupulakan ko ng kabang sako pati.
Hindi ako pauwa. Saksay man pauwa ngayon. Bunutan mo. Oo. Yan. Ipain mo.
Eh.
Uy, naahon na kuya oh. Paano ba ito?
Ay, ito, ito, ito. Laki. Ito, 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 ito.
Kuya oh, ikaw daw. Paano ba kapit ito?
Sa puwit, sa puwit, sa puwit.
Ang hirap nga ikaw daw. Ikaw dali, lulubog na. Ay, ay, kuya, dali, dali, pawit.
Ay, ay, ay.
<laughs> Dali, dali. Giant. Makakawala pa. <laughs> Walang joke yan.
Sa puwit lang, sa puwit, sa puwit.
Sa ganyan. Ako hindi pa sanay gumamit ng ganyan ay.
Sa puwit.
Baka,
Pagkalalaki. 5. Aba. Nalabo pati yung palaisdaan natin.
bay, okay lang. Mahalaga yung huli nga yan.
5 mga kainsan.
Yan naman hindi makahuli ay gawa ng malaking tubig.
Oo, yan. Pagkalaki. Ano mga kaisan? Anong masarap na luto na rin? <laughs> Lulutuin natin mga kaisan, adobo. Aba.
May tama, ano, yung kakagatan din.
Kakagatan.
Hmm. Kasi pag mapilis yung ngit.
Aba. Pagkakadaming laman. Yung pala na <laughs> naakyat.
Di yun, matilis ang kukunin eh.
Yan mga kaisan. Comment kayo anong masarap na rin. Eh adobo natin mga kaisan sa tuyo.
Magaling si Pierre magluto. Yun ang malupit.
Nandiyan ba si kuya?
Nagtatrabaho sa ano, kabila.
Kanino?
Nagapas.
Kanino?
Ang uwad ata. Ang uwad. Yan, na kanyang kalahan na rin isa oh.
Pagkalaki giant eh.
Gasalakot. May matalino na yung ganyan. Kaya sila nakalaki ng ganyan ay. Hmm.
May nakawala pang dalawa utoy. Dalawa pa.
Hindi pwede sa biwas. Ang hirap anong pag sa biwas.
Madalang ito. Nasimba din ito. Sa biwas, paggutom. Ito po mga kaisan ang sinusukuan ng mga magpapalaisdaan ngayon kahit sa Laguna.
At saka yung ano yung eh.
Pero ito po, alaga, yung malaking luang natin dun, alaga po natin sa ganito.
Oo. Adobo.
Oh.
Kuya mo ay nagluluto niyan at napakarami niyan dati sa amin.
Ah, ito.
Ay, ang lalaki.
Oo.
Ay, grabe. Kinakain niya yung maliliit na fingerling.
Oo, yung maliliit. Oo.
Ay, yari. Tapos,
Nandun, ginama ko doon. Nandun ang butas.
yan ay ang pagkadaming mga itlog.
Oo. Minsan ay walo, marami.
Kuya, masisira yung ano.
Ay, grabe na naman.
Nalusot.
No, tiyo.
Adobo sa gata. Yung may
Mamaya, mga hapon.
iya ariyo.
Adobo to eh.
Ha!
<laughs> Oo, adobo to.
Lalapot-lapot ano.
Ah, oo.
Pakakatingin ko sa naglalangis lang sa gata, tiyo.
Lagyan mo ng luyang dilaw.
Oo.
Tsaka tanlad.
Baka aabutin mo, tiyo.
Eh, iya. Pag inabot ko di yari.
Oo, mamaya.
<laughs>
Sige, tiyo, kayo may bababad muna. Yan, mga tiyuhin ko po sa Laguna. Bababad muna sila sa ilog.
Dumaka ah.
May Bombay. Ito, itiyan mo ito.
Ang laki utol oh. Utol. Si utol po.
Dali ka.
Kakadlo. Ang laki. Yung pala utol, ang teknik pala utol, pag tayo manglilimas ay ano, yung pala sa huli ang ano, ang kapit.
Ilan? Ilalim.
Sa mismong ano, sa may pabuntot.
Kaya na ba rin ako? Pinagtagay ng talong.
Oo.
Ang dami ko palang utoy pitasing ano? Yan, dami ko palang pitasing sitaw. Utoy.
Saan dun? Ay, yung huling tanim ba? Nabunga na ba?
Oo, barkada. Oo. Ah, mga kaisan, sa Kuwait pare ay oh.
Nasira na, tabi na.
Kaya mga kaisan, tayo po muna ay kakao ng ipot. Nagpa-deliver po tayo ng isang truck na ipot. Ikakaunin po natin maya-maya. Mamaya ko na po ito adobuhin. O kaya adobuhin po ni Kambal. Ah. Ito, adobuhin ninyo dalawa ni Bomboy.
Oo, mamaya, oo.
Ah, mga kaisan, naandyan na po yung ating mga kabarkada po. Kaibigan ko po naghahakot ng chicken manure eh, si Parendino ay pauwi na rin po tayo. Nandiyan na. Ito mga kaisan, alaga ko rito sa ano, sa ahas pagong. Ang lunggaan po nito, tatlo. Doon sa batuhan, isa. Tapos ay dito sa batuhan ito. Sa bato lang po sila. Tapos ay dito. Yan. Tatlo po ang lunggaan yan. Chinecheck ko po yan tuwing ikatlong araw. Dinudukot din po natin. Dito, may lunggaan po yan. Magandang lunggaan. Tsaka doon. Yan po yung mga, ang sinusuot po nila, mga lunggaan po ng dalag. Tsaka hito. Doon po sila nangangain eh, nanginginain. Mag-aano naman tayo. Bababa ng mga chicken manure. Oh, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi.